Welcome sa Mind Your Body Channel. Kung bago ka pa lang sa channel na ito, ay huwag kalimutang mag-subscribe at pakipindot na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod na videos ng channel na ito.
Kumusta, mga kaibigan? Madalas ka bang magising sa gabi para umihi? Kung oo, hindi ka nag-iisa. Ang madalas na pag-ihi sa gabi o tinatawag na nocturia ay nakakaapekto sa milyon-milyong tao. Bukod sa pagkaantala ng tulog, nagiiwan ito ng pakiramdam na pagod at walang sigla kinabukasan. Pero paano kung may paraan para malutas ito ng tuluyan nang hindi gumagamit ng gamot o komplikadong paggamot? Ngayong araw, ibabahagi ko sa inyo ang isang subok na solusyon para masolusyonan ang nocturia. Ang sikreto ay nasa pag-unawa sa tunay na dahilan nito at baka magulat ka na hindi ito palaging may kinalaman sa pantog o bato, kidneys. Ano ang sanhi ng nocturia? Hindi lang ito tungkol sa inuming tubig. Kapag pinag-uusapan ang madalas na pag-ihi sa gabi, iniisip ng karamihan na dahil ito sa sobrang pag-inom ng tubig bago matulog. Bagamat totoo na nakakaapekto ito, hindi ito ang pangunahing sanhi. Marahil narinig mo na rin na pwedeng sanhi ito ng urinary tract infection, UTI, pinalaking prostate sa mga lalaki, o bato sa bato. Bagamat maaaring dahilan ang mga ito, hindi ito ang pinakakaraniwang sanhi. Ang tunay na ugat ng problema, mga antas ng insulin. Isa sa mga hindi napapansin na sanhi ng madalas na pag-ihi sa gabi ay ang mataas na antas ng insulin. Ang mataas na insulin ay maaaring magdulot ng sobrang produksyon ng ihi at hadlangan ang kakayahan ng katawan na panatilihin ang tubig. Alam nating ang insulin ay hormone na pangunahing responsable sa regulasyon ng blood sugar, ngunit mayroon din itong mahalagang papel sa balance ng likido sa katawan. Kapag mataas ang insulin, hinaharang nito ang ilang adrenal hormones tulad ng aldosterone na responsable sa pagpapanatili ng sodium at tubig sa katawan. Kung kulang ang aldosterone activity, nawawala ang kakayahan ng katawan na panatilihin ang tubig, kaya't nauuwi ito sa madalas na pag-ihi. Ito ang dahilan kung bakit halos lahat ng mga may diabetes o prediabetes ay may problema sa madalas na pag-ihi, lalo na sa gabi.
Mga ebidensya na sumusuporta sa koneksyon ng insulin at pag-ihi. Narito ang ilang mahahalagang ebidensya na nagpapatunay sa koneksyon ng insulin at madalas na pag-ihi. Number 1. Pag-aaral sa mga hayop. Natuklasan sa pag-aaral na kapag binigyan ng insulin ang mga aso, bigla silang naglabas ng napakaraming ihi. Ito ay dahil ang mataas na insulin ay direktang humaharang sa adrenal hormones na dapat sana'y nagpapanatili ng likido sa katawan, kaya't sobra-sobra ang pag-ihi. Number 2. Overactive bladder syndrome. Maraming pag-aaral ang nag-uugnay ng mataas na insulin sa overactive bladder syndrome. Ang kondisyon na ito ay nagdudulot ng matinding pangangailangang umihi at madalas na pag-ihi, na madalas nagdudulot ng pagkaantala ng tulog. Number 3. Prediabetes at metabolic syndrome. Ang mga taong may prediabetes o metabolic syndrome, isang kombinasyon ng mga kondisyon tulad ng mataas na presyon ng dugo, mataas na blood sugar, labis na taba sa tiyan, at abnormal na cholesterol levels, karaniwang may problema rin sa madalas na pag-ihi. Halos palaging nauuna ang mataas na insulin sa mga kondisyong ito. Paano nakakaapekto ang insulin resistance sa iyong katawan? Ano nga ba ang nangyayari sa iyong katawan kapag sobrang taas ang antas ng insulin? Ang mataas na insulin na kadalasang makikita sa insulin resistance ay nagiging sanhi ng paglalabas ng kidney ng mas maraming sodium. Dahil dito, nawawala rin ang mas maraming tubig sa katawan na nauuwi sa madalas na pag-ihi. Kung nangyayari ito sa gabi, madalas kang nagigising para umihi. Ang insulin resistance ay maaaring makaapekto sa iba pang hormones tulad ng cortisol na nakakaapekto sa iyong pattern ng pagtulog at antas ng enerhiya. Ito ang dahilan kung bakit kadalasang pagod at parang wala sa sarili ang mga taong may nocturia dahil sa kawalan ng sapat na tulog at dahil na rin sa insulin imbalance na nagdudulot ng pagnanais kumain ng matatamis at refined carbs. Bakit lalong lumalala ang sitwasyon kapag nagsasnack sa gabi? Ngayon, marahil tinatanong mo, ano ang sanhi ng insulin spikes, lalo na sa gabi? Ang sagot ay simple, pagnanakaw ng merienda bago matulog. Kapag kumakain ka sa gabi, kahit maliit na merienda lang, tumataas ang antas ng insulin. Hindi lang ito para sa mga matatamis na pagkain. Kahit low-carb snacks ay pwedeng magpataas ng insulin kung kinain sa gabi. Dahil dito, kailangang iproseso ng iyong katawan ang pagkain, kaya't nauuwi ito sa mas madalas na pag-ihi sa gabi. Madalas nagkakamali ang iba sa pag-iisip na basta't walang asukal Okay lang ang pagkain sa gabi. Ngunit kahit pagkain tulad ng mani, keso, o yogurt ay maaaring magpataas ng insulin. Ang insulin spike na ito, kasama ng ininom na tubig bago matulog, ay magreresulta sa paggising mo ng paulit-ulit para umihi. Paano matutulungan ang nocturia? Narito ang step-by-step guide. Kung nais mong matigil ang paggising ng madalas sa gabi para umihi, sundin ang mga hakbang na ito. Number 1. Huwag kumain ng merienda sa gabi. Iwasan ang pagkain pagkatapos ng hapunan. Pinakamainam na tapusin ang huling kain bago mag 6:30 ng gabi upang bigyan ang katawan ng sapat na oras na ibaba ang antas ng insulin bago matulog. Number 2. Limitahan ang pag-inom ng tubig sa gabi. Siguraduhing sapat ang iniinom na tubig sa buong araw, ngunit huwag nang uminom ng fluids pagdating ng 6:30 p.m. Bawasan ang tubig sa gabi upang mabawasan ang produksyon ng ihi. Number 3. Sumunod sa low-carb, high-fat diet. Bawasan ang iyong pang-araw-araw na carb intake sa mas mababa sa 30 grams upang makatulong sa pag-stabilize ng insulin levels. Ang ganitong uri ng pagkain, na kilala bilang ketogenic diet, ay napatunayang nakakatulong sa insulin sensitivity at nababawasan ang madalas na pag-ihi sa gabi. Number 4. Isama ang intermittent fasting. Unti-unting dagdagan ang oras sa pagitan ng huling kain sa gabi at almusal. Magsimula sa 12-hour fast at unti-unting gawing 16 hours o higit pa. Makakatulong ito na lalong pababain ang insulin levels at balansihin ang hormones. Number 5. I-monitor ang iyong blood sugar at insulin levels. Kung pinaghihinalaan mo ang insulin resistance, magpakonsulta para sa isang fasting insulin test. Hindi ito kadalasang ginagawa sa routine checkups, ngunit maaaring magpakita ito ng mataas na insulin levels bago pa man magbago ang iyong blood sugar. Sa ganitong paraan, mas ma-manage mo ang iyong diet at lifestyle para ma-address ang nocturia. Pangwakas, alamin kung paano makokontrol ang nocturia ng natural. Sa pagsunod sa mga simpleng hakbang na ito sa iyong diet at lifestyle, maaari mong mabawasan o tuluyang maiwasan ang madalas na pag-ihi sa gabi. Hindi lang mas magiging maayos ang iyong tulog, mas gaganda rin ang iyong kalusugan, mood, at antas ng enerhiya. Kaya, handa ka na bang kontrolin at tuluyang solusyonan ang nocturia? Subukan ang mga hakbang na ito at tingnan ang pagbabago sa iyong katawan.
Disclaimer: Ang video na ito ay maaaring makatulong sa iba't ibang mga karamdaman. Gayunpaman, wala pang sapat na pag-aaral at wala pang kasiguraduhan. Hindi ginagarantiyahan ng Mind Your Body Channel na gagana ang mga epektong nakalista sa video na ito dahil maaaring hindi gumana ang mga ito para sa iba. Tulad ng lahat ng mga gamot, mahalagang isangguni ang pag-inom, pagkain o paggamit ng mga tinutukoy sa video sa inyong doktor. Ang layunin ng Mind Your Body Channel ay magbigay ng edukasyon sa kalusugan. Ang aming hangarin ay ipalaganap ang impormasyong pangkalusugan upang matulungan ang lahat ng mga Pilipino na makamit ang isang malusog at magandang pamumuhay.
Tandaan, ang susi sa mas malusog na buhay ay nasa balanseng nutrisyon at maingat na mga desisyon. Mahalaga ang pagkonsulta sa isang propesyonal sa kalusugan o dietitian para sa personal na payo at karagdagang kaalaman. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa higit pang mga tips tungkol sa kalusugan at kagalingan. Hanggang sa susunod na pagkakataon, mag-ingat kayo at manatiling malusog. God bless sa ating lahat.